Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae? Yan, ginabi na tayo mga kalae. Kaiintay doon sa ating kalapati mga kalae. Meron tayong dalawang overfly mga kalae. Ginabi na tayo. five thirty na ng hapon mga kalae. Hindi pa sila bumabalik. Hindi ko pa sila nakikita. Yung checkered tsaka yung isang blue bar na anak ng ating bagong sinusubukan lahi at saka yung anak ng grisel mga kalae ay hindi pa nabalik. five thirty na. Alas tres pa sila nawawala ng hapon <laughs> mga kalae. So yun. Uh, apat na lang natitira nating mga young bird mga kalae. So sana bumalik sila bukas mga kalae. So yun, i-update ko muna kayo sa ating mga alagang kalapati mga kalae. So tara, let's go. Ito nga sila mga kalae. Ayan, ito naglulugon na naman. At saka ito, yan, nag-inabot ng lugon kahit may itlog na. Grabe naman oh, sabay-sabay ang stress. At ito, naglugon din. At ito naman, katatapos lang nila magsubo mga kalae. Ayan, kita nyo naman oh. Nagsusubo po, may tira pang pagkain. Ito, tapos na siguro magsubo to, kaya tataob na natin yung pagkainan nila. Kita nyo naman, <laughs> Diyos ko po, yung ating binirid. Overfly pa. Wala oh, hindi ko makita dito. Oh. Hindi ko makita ko nasa saan. Magaling pang mga mayang ito. Pabalik-balik na lang dito. So tingin ko nandoon yung mga yun sa taas na yun mga kalae. Kung doon lang sila abutin ng gabi, walang problema, madali natin sila makita. Huwag lang silang lalayo. Sana bumalik. Ali kasi sayang. Sayang, sayang. Hindi ko makakita o gabi na. Gabi na. Grabe. At uh, eto, nagpisa na nga pala ng itlog. Itong ating isang ibon na to. Yan, bubuksan natin. Nagpisa na yan mga kalae. Yan o. Kaso iisa lang ang pinisa niya. Kasi unang itlog pa lang naman nila eh. Yan o. Mga kalae. Iisa pa lang ang pinisa niya mga kalae. So sana maging healthy yung ibon nila. At eto naman, mapipisa na to mga kalae. Sana dalawa rin ang pisain nito mga kalae. Bale anak nito, yung blue bar na nawawala nung nag-overfly sa atin mga kalae. Anak niya, ang natitira na lang ay yung grisel na kamukha nito. Yan. At eto naman yung mga ibon na nagbalikan sa atin. Eto yan oh, yun, dudungis oh. Nagbalikan sila mga kalae. Kahapon, kaninang umaga, tsaka ngayong hapon mga kalae. Ito, yan, yan. Kung kita nyo, yan, yan, nasa babang yan. Yan. Tsaka itong blue bar, nando dyan. Kung kita nyo mga kalae. At itong checkered na cock. So tatlo. Tatlo lang bumalik sa ating kanina at kahapon mga kalae. So medyo gabi-gabi na nga oh. Yan oh, yan yung blue bar. Ito yung black check. Yan, na parang grisel. Tapos ito yung checkered na nasa taas. Oh. Cock. So yan yung mga nagbalikan sa ating kahapon at kanina mga kalae. So yun nga mga kalae, ano. Sana naman nandoon lang yung mga yun at hindi nawawala mga kalae. Talagang napakahirap. Tapos na tayo magpakain din. So lahat na pakain na yan, magwawalis na lang tayo ng bubungan. Para kasi naglulugo na nga, ang daming balahibo yun.
Yun mga kalae, ando doon pala sa dulo. Yun oh. Ando doon sa dulo oh. Kung makikita nyo, yun oh. Yun oh. Yun yung ulo ng isa oh. Tsaka buntot. Katabi. So kung aabutin sila dyan ng gabi, walang problema mga kalae. Malapit pa sa atin kaysa tayo maghahanap pa mga kalae. At uh, ito yung ating ano, hindi ko pa matakpan. So bali, ang iiwanan na lang natin bukas ay itong flyers natin mga kalae. Tsaka itong ano natin, hen section natin, yung mga chabo maliit. So yun. Yan muna sa ngayon ang update natin mga kalae sa ating mga ibon. Kaya naman, dito na tatapusin yung video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel mga kalae. Padalawang cha- YouTube channel na natin to kasi na-delete yung isang YouTube channel natin mga kalae. So ayun mga kalae, dito na muna tatapusin to. So bye bye. Yeah.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?